Hello guys, good morning for today's guys. Ayan oh, kita nyo naman mga idol at napakababa pero may bunga na yung saging. Natuwa ako mga idol at yan aking nabidyohan. Yun naman mga idol, ayun oh, kita nyo. Sobrang baba, abot na abot talaga ng bata yan mga idol. Yan oh, ang daming bunga. Yan, nakakatuwa naman mga idol kaya nakuhanan ko ng video. Yan, tingnan nyo mga idol. Meron pa diyang napakadami yan oh. Sobrang baba mga idol yun oh, yung isa lalapat na sa lupa mga idol. Yan. Natuwa talaga ako mga idol at talagang nakuhanan ko talaga ito ng video kasi first time lang ako nakita ng saging na ganito mga idol. Mga dalawang dangkal na lang mga idol at talagang lapat na sa lupa. Yan oh. Kita niyo naman mga idol, napakadaming bunga. Anong tawag kaya dyan mga idol sa saging na ganyan? At talagang kakasing taas mo yung puno pero may bunga na mga idol. Thank you for watching.